So bali ito na pala mga ka-farmers yung uh, dati kong pinagtamnan ng ampalaya. So pwede din pala ito mga ka-farmers, no. So kapag buo pa po yung ating mga balag o yung trellis ng ating ampalaya, so kapag tapos na po mamunga, so wag natin kaagad sisirain kung buo pa ito. So pwede palang taniman ulit ng sitaw. So first time ko ito mga ka-farmers na ginawa na uh, pagkatapos ng ampalaya ay sitaw naman po yung aking itinanim. So ayan, mapapansin ko atin mga farmers, oh, maganda po yung uh, pagsi, pag ano, paglaki ng sitaw. So okay naman. So akala ko dito mga ka-farmers babansot, no, <laughs> kasi yung uh, tanim na dati baging tapos papalitan ulit uh, ng nagbabaging, akala ko hindi pwede. So ito okay naman siya mga ka-farmers, no. So yung ginawa ko lang po dito ay yung dati na ano pinagtamnan po ng ampalaya. So iniba, iniba ko po mga farmers, no. So halimbawa ito po yung butas ng dating ampalaya. So dito naman po ako nagtanim ng sitaw. So hindi ko po binalik sa dating pinagtamnan ng ampalaya. So <clears throat> medyo may ano na dito mga farmers, no, may mapitas-pitas na ako dito. So mamaya ako napipitasing hapon, pwede nang gulayin. Siyempre tayo ang nagtanim, so tayo din ang unang titikim. So parami ng parami na mga farmers yung bulaklak nyo. So survivor din po ito sa bagyong Kristine at saka bagyong Leon. So <clears throat> okay okay ito dahil uh, medyo makakaabot tayo ng uh, magandang presyuan. So dito sa ano dalawang plat at kalahati, pipino naman mga ka-farmers yung itinanim ko. So hindi ito ano, hindi ko inubos sa pagtanim ng sitaw. So nagtatanim din kasi ako ng pipino, ano. Ayan. May mga bunga na rin po yan mga ka-farmers. Kahapon, syempre din nga sabi ko, dahil tayo ang <laughs> nagtanim, tayo yung unang tumikim. So may nakuha na po ako dito kahapon, bali apat na piraso. So kokonti lang naman to mga ka-farmers, no, dalawang sachet lang naman ito. So hindi ako masyadong nagtatanim ng malawakan na pipino dahil uh, kapag namunga kasi ito mga ka-farmers, sobrang dami. Ayan. So may mga suki din kasi ako nito na kinukonsume, uh, ano lang nila, kinukonsumo lang. So bumibili lang sila ng tagda dalawang kilo, isang kilo. Ayan. Kaya hindi ako masyadong nagtatanim ng malawak. Yan mga farmers, oh. Ayan. Mga bukas o sa susunod na araw, pwede na itong pitasin. So mabilis lang naman kasi ito mga farmers magsilaki yung kanyang mga bunga. Yan, oh. Yan, marami na.
So dati kasi sabi ko dito mga farmers na magpo-pruning ako. So hindi na yun natuloy, no. Dahil uh, uh, marami na tayong mga ginagawa. Sunod-sunod na yung mga gawain natin dito sa uh, ating gulayan. Kaya hindi na ako nakapag-pruning dito sa may pipino. Kaya hinayaan ko na lang na dumami po yung kanyang mga sanga. Malalaki na pala dito. So mamaya siguro <laughs> pwede na itong pitasin mga ka-farmers. Ayan. So yun mga ka-farmers, no, uh, kapag meron kayong uh, ampalaya, ampalayahan, so wag muna natin itong sisirain yung kanyang mga uh, trellis o balag. Sayang. So taniman po natin muna ng pipino at saka sitaw. So yun lang po.